Kumusta mga ka-Diskartechicks? Welcome back sa ating channel no kung saan ang usapin tungkol sa diskarte sa pag-ibig. Ngayon, pag-uusapan natin ang
9 na exciting na lugar kung saan pwedeng makipagdigmaan. Mga ka-Diskartechicks, nasubukan nyo na bang makipagtiyog-tiyogan sa mga exciting na lugar? Yan ang ating tatalakay ngayon ng 10 challenging at exciting na lugar na pwedeng makipag-jugjugan. Tara, simulan na natin. Number 1, sa CR. Palagay ko mga guys, malamang may mga nakasubok na sa inyo nito. Ang makipag-SEX sa banyo habang naliligo kayo ng jowa mo. Exciting ang pakiramdam nito kasi unang-una, kakaiba rin at may elemento kasi ng tubig at sabon. Nandyan yung pwede mo siyang sabunin at ikaw rin naman. Masarap ang pakiramdam ng may dumadaloy na tubig mula sa shower. Bagamat malamig siguro ang tubig ay hindi mo maiiwasan kumulo at magbaga ang isa't isa sa inyo habang kayo ay nagtutukaan sa ilalim ng patuloy na agos ng tubig sa shower. Take your time habang ginagawa nyo ito, pero huwag masyadong magtagal, baka kayo ay sipunin naman. Huwag magmadali at pagkakataon itong mag-aral kung papaano siya painitin. Siguraduhin nagbabaga na siya bago mo ipasok ang talong sa kanyang mga basang kuweba. Medyo mataas din ang level ng difficulty nito kasi basa ang environment. At maging maingat, baka kayo madulas at madisgrasya pa. Number 2, sa kotse. Hindi malabong nasubukan nyo ng makipagtukaan sa kotse ninyo ng jowa mo. Madalas ay ginagawa ito sa gabi at ginagarahe ang sasakyan sa isang medyo madilim na pwesto. Yun nga lang, ang intensyon, sandali ang tukaan ay madalas nagtatagal at nagpapaliyab ng damdamin. Dito ay nagsisimula ang lalaking kumuha ng first base, second base, third base. Pero kapag nasa kasarapan na ay titiyakin mo ng ligtas ang kapaligiran at mahirap nang may makapansin at makakita sa umuugang sasakyan. Tiyak na may magdududa sa mga nagaganap sa loob nito.
Kung hindi na mapigilan at ayaw mabitin ay dito na rin idinaraos ang next base, ang pagsalakay sa bataan ng jowa mo. Challenging ito kasi masikip ang sitwasyon, maliban na lamang kung van ang dala mo. Tsaka syempre dapat tinted. Dapat alalahanin dito ay ang timing at ang location. Napakahirap gawin ito sa katanghalian at siguradong pansinin. Kadalasan sa gabi o sa dilim ito nangyayari at sa isang tagong lugar na halos walang dumadaan. Madalas ginagawa lang ito ng mabilisan. Kaya nga nagkakaroon ito ng elemento ng excitement kasi nga baka may makakita. Saganang pag-iingat ang dapat gawin kapag gusto nyo itong subukan. Maganda kung planuhin nyo ito na angkop ang inyong kasuotan para mabilis ang pangyayari. Number 3, sa sofa. Madalas kasi sa kama nagaganap ang pakikipagdigmaan. Kaya minsan boring na rin. Kung merong sofa sa inyong bahay, magandang alternatibo rin dito paminsan-minsan. Ito may halong kaunting excitement kasi usually ang sopa ay nasa sala, so baka may biglang dumating. Hindi tulad ng kama na marami kayong gagalawan, masikip naman ang sopa. Kaya limitado posisyon din ang mga pwedeng gawin. Siguraduhin lang walang iiwan na ebidensya sa fabric ng sopa at mahirap itong linisin. Number 4, sa mesa. May ilang gumagawa ng pakikipag-SEX sa mesa. Sa nakikita ko ay halos iisang posisyon lamang ang pupwede rito. Dapat lamang siguraduhin matibay ang mesa. Yari dapat sa tabla o kahoy at wag na wag sa glass o babasaging mesa at baka kayo ay madisgrasya pa. Hindi rin advisable sa plastic na mesa at tiyak bibigay ito. Kailangan isang firm at matibay na mesa. Ang isang disadvantage nito ay siyempre masakit sa likod ng hihiga dito. Kaya hindi siguro ito madalas ginagawa. Tsaka nandyan na rin yung maingay. Ito lalo na't hindi naman kalakihan ng mesa. Number 5, sa hagdanan.
Pwede rin pero siguradong iilan lang ang gumagawa nito sapagkat hindi nga pantay-pantay ang hakbang nito. Ang level ng difficulty nito at mataas din kasi nga matigas ang hagdan na kahoy man o simento ito. May chance na magkaroon kayo ng injury dito at iilang posisyon lamang ang available. So kung susubukan nyo ito, alalay lamang. Number 6, sa terrace. Heto, may ilang gumagawa nito kasi meron talagang mga thrill seeker. Kadalasan ginagawa ito sa gabi kasi madilim dito. Ang madalas ay yung mga nasa high-rise condominiums o buildings para hindi masyadong halata. Katulad ng sa kotse at sofa, may mataas na elemento ng excitement at thrill dito kasi baka nga may makakita. So, sagana ingat din mga kadiskarte chicks dito. Number 7, sa beach. Heto, medyo mataas din ang level ng challenge dito kasi masasabing public ito. Depende sa lugar pero palagay ko ginagawa ito sa mga late hours o hating gabi o madaling araw na rin na kung saan halos wala na ring taong naglalakad sa dalampasigan. Usually towel na malaki lang ang kailangan dito at mahirap dumiretso sa buhangin. Usually mabilisan lang din ito dahil nga mataas ang risk na baka may makakita. So kung may balak kayong gawin ito, pagplanuhang mabuti at mag-ingat. Umiwas sa masyadong public na mga beach. Number 8, sa bahay ng kaibigan. Heto mga kadiskarte chicks, bihira lang mangyari. Kung halimbawang nagpunta kayo sa bahay ng kaibigan ninyo at sa hindi inaasahan ay kailangang umalis saglit ang kaibigan ninyo at pinaghintay kayo sa place niya na wala namang ibang tao. Hindi ko ito masyadong ina-advise maliban na lamang kung may usapan na kayo ng kaibigan ninyo. Siyempre, bilang respeto na rin sa kanya, di ba? May element of excitement and thrill din ito. Siyempre, kasi nga pareho ninyong hindi lugar yan eh. Malay mo, hindi nyo alam na may naka-install palang mga CCTV dyan. Eh di na viral pa kayo.
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Now na! As in, now na!
Number 9. Sa kwarto ng jowa mo. Siguro ang isa sa pinaka-exciting place ay doon mismo sa kwarto ng jowa mo. Depende sa sitwasyon. Kung halimbawa na nag-iisa siya sa bahay at wala ang kanyang mga magulang at hindi naman agad-agad babalik, ay po pwede rin. Sa kabilang banda, depende kung gaano kayo magaling magtago, ay pwede rin naman kung nandun sila, basta siguro hindi lang nila alam na nandun ka. Kung baga, ay kung kaya mo pumuslit sa kwarto niya nang walang nakakaalam. At kapag may kumatok sa kwarto niya ay siguraduhin mo lamang nang may pagtataguan ka, tulad ng sa ilalim ng kama o sa CR niya kung meron. Malaki ang elemento ng excitement dito syempre. Mataas ang thrill. So yan mga kadiskarte ang 9 na exciting na lugar kung saan po pwede mong subukan. As usual, ina-advise ko kayo na kung may susubukan kayo dyan ay proceed with utmost caution at pag-iingat. Pag alanganin kayo ay baka mas mabuting huwag nang gawin. Kung mayroon kang ibang lugar na na-experience ay pag-share sa comment sections po. Salamat and good luck!
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang useful na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Ingat kayo palagi. Let's spread love.